Nagbigay lang ng matinding babala ang NATO sa Russia at sa presidente nito, si Vladimir Putin. Itigil nyo na ang pagtatangkang pabagsakin ang mga komersyal na eroplano gamit ang electronic jamming. Kung hindi, mapipilitan ang NATO na tumugon. At kung mapilitan silang tumugon, malamang na Kaliningrad ang magiging target. Ang hybrid warfare techniques ni Putin para maghasik ng kaguluhan ay maaaring bumalik sa kanya ngayon. Ang pagkawala ng isang mahalagang estratehikong asset ang magiging kapalit na babayaran niya. Gayunpaman, may posibilidad din na bahagi ito ng plano ni Putin na hatiin ang NATO at ihanda ang entablado para sa mga susunod na pananakop sa ilan sa mga pinakananganganib na bansa sa Europa. Noong Hulyo 14, isinulat ng Euromaidan Press ang tungkol sa patuloy na problemang kinakaharap ng mga komersyal na airline sa at paligid ng Baltic region dahil kay Putin. Gumagamit ang Russia ng Global Positioning System Interference at mga katulad na teknik ng electronic warfare upang guluhin ang mga mekanismo ng mga eroplano. Nagsisimula nang magkaroon ng epekto ang mga teknik na iyon sa mga komersyal na flight. Kaya nagbigay ng babala ang NATO. Kung pababagsakin ng Russia ang isang komersyal na eroplano, mapipilitan ang NATO na tumugon. Iniulat ng outlet ang mga komento ng isang hindi pinangalanang source mula sa NATO na nagsasabing ang isang komersyal na jet na bumagsak dahil sa panghihimasok ng Russia ay hindi ituturing na aksidente, kundi isang sinadyang paglala ng hybrid war na matagal nang isinasagawa ni Putin sa Europa. Ang ganitong insidente ay magtutulak sa NATO na tumugon, ayon sa hindi pinangalanang source. At ang tugon na iyon ay maaring magdulot ng paglala na posibleng magdawit sa buong Europa sa isang mapaminsalang digmaan. Tatalakayin mamaya sa video ang posibleng tugon ng NATO. Sa ngayon, tungkol saan ba itong usapin ng Russia na nagja-jam ng mga komersyal na eroplano? Ayon sa Euromaidan Press, nagja-jam ng Global Positioning System signals ang Russia sa buong silangang bahagi ng Europa. Hindi ito bahagi ng kampanya nila laban sa Ukraine. Sa halip, tinarget ng Russia ang mga sistemang militar sa Baltics at iba pang rehiyon sa silangang Europa. Kung iyon lang, hindi sana ito magiging malaking problema. O, wala sa mga bansang tinatarget ng Russia ang gustong makaranas ng panghihimasok sa kanilang mga sistema. Gayunpaman, ang mga hybrid warfare tactics ng Russia ay malilimitahan lang sa mga target na maaaring ipagmalaki ni Putin na lehitimong target ng militar. Tanging Russia lang ang sumusobra sa ginagawa. Ngayon, tinatarget na nito ang sibilyang abyasyon at trapikong pandagat, ayon sa Euromaidan Press. At kahit ginagawa man nila ito ng hindi direkta o sinasadya, may epekto pa rin ito. Kinakailangang ilihis ng ruta o kanselahin ng tuluyan ang mga biyahe ng eroplano dahil sa mga aksyon ng Rusya.
kung saan apektado ang Poland, Finland, ilang bahagi ng Germany, at ang tatlong Baltic states na Latvia, Lithuania, at Estonia. Lalo nang malala ang problema sa Estonia. Ayon sa Euromaidan Press, kinansela na ng Finnair ang lahat ng biyahe ng eroplano na papasok sa airspace ng bansa ng mahigit isang buwan dahil sa pangambang maaaring magdulot ng pagbagsak ng pampasaherong eroplano ang electronic warfare ng Russia. Binanggit din ng outlet kung bakit napakadelikado ng taktika ng Russia. Ang mga piloto ay maaring biglang mawalan ng satellite navigation habang nasa ere, na nagpapataas ng panganib ng sapilitang paglapag, pagkasira ng mga instrumento habang lumalapit sa paliparan, o banggaan sa ere lalo na sa masikip o mahirap makitang airspace. Sinasabi nito na alam ni Putin ito, pero wala siyang pakialam. Maaari pa niyang gamitin ang pagbagsak ng komersyal na eroplano para magsimula ng digmaan. Gaya ng ipapaliwanag mamaya, hindi lang Euromaidan Press ang nagulat tungkol sa pagtutok ng Russia sa mga komersyal na flight. Noong Abril 2024, napansin din ng iPad ng iPaper na pinapabilis ng Russia ang kanilang hybrid warfare campaign laban sa mga bansa ng NATO sa pamamagitan ng paggamit ng Global Positioning System jamming attacks na nakakaabala sa mga airline at shipping. Itinigil din ng Finnair ang kanilang mga flight sa ibabaw ng Estonia noon dahil sa takot na mag-crash. Iniulat din ng iPaper na ang ganitong signal interference ay tuluyang pumigil sa dalawang eroplano na makalapag noong linggo bago ang Abril 30, 2024. Iniulat din ng parehong outlet na ilang iba pang airline ang nagulat ng mga problema sa Global Positioning System interference, kabilang ang Ryanair, British Airways at Wizz Air. Wala namang bago rito. Ayon kay Dana Goward, presidente ng Resilient Navigation and Timing Foundation, na binanggit sa iPaper. Ang pangyayari sa Baltic ay nagaganap ng paulit-ulit sa loob ng ilang taon. Ngunit ang partikular na serye ng mga ito ay nagsimula noong ika-15 ng Disyembre. Iyon ang araw na in-activate ng Poland ang isang anti-missile system sa hilagang hangganan nito, ayon kay Dana. Bilang tugon doon, sinimulan ng Russia ang pag-jam sa buong partikular na rehiyon na iyon malapit sa hilagang hangganan ng Poland at sa estratehikong Suwalki Gap. Iyon ay Disyembre 15, 2023. Ang kasalukuyang serye ng Global Positioning System jamming ng Russia ay nangyayari na ng mahigit isang taon at kalahati, at lalo lang itong tumitindi. Posibleng ang Russia ang may kagagawan sa pagbagsak ng isang commercial plane. Ayon sa The Guardian noong Disyembre 26, 2024, Posibleng isang Russian anti-aircraft system ang naging sanhi ng pagbagsak ng eroplano ng Azerbaijan Airlines, kung saan namatay ang 38 katao. Ang eroplanong iyon ay papunta mula sa kabisera ng Azerbaijan na Baku patungong Grozny sa Russian Chechnya. Sa kasong iyon, pinaniniwalaang hindi sinasadya ang pagbagsak at dulot ito ng Russian air defense. Sunog na nagpilit sa eroplano na lumihis ng daan-daang milya mula sa ruta nito bago ito bumagsak sa isang bukirin. Ipinakita sa video ng pangyayari ang eroplano na bumabagsak mula sa himpapawid bago ito tumama sa lupa, kung saan ito sumabog at nagliyab. Oo, totoo, mukhang hindi naman sangkot ang anumang pagharang ng Global Positioning System signal sa pangyayaring ito. Mukhang hindi rin sinasadya ang pag-atake sa eroplanong papasok sana sa Russia. Pero ipinapakita nito sa atin na ang mga teknik ng Russia sa aerial warfare ay lumalampas na sa mga hangganan ng Ukraine at umaabot na sa ibang mga rehiyon. Maaaring aksidente ang nangyari sa eroplano ng Azerbaijan Airlines. Pero kung may mangyaring pagbagsak ng eroplano sa Baltic region sa hinaharap, tiyak na sinadya na iyon. Pero saan nga ba pumapasok ang Kaliningrad sa lahat ng ito? At bakit nagbabanta ang NATO ng direktang tugon laban sa particular na Russian exclave na iyon kung sakaling may eroplano ngang mapabagsak? Ibinunyag ng Euromaidan Press ang sagot, na sinasabing ang pinakabagong serye ng mga abala ay natunton pabalik sa exclave na nasa pagitan ng Poland at Lithuania, ngunit pag-aari ng Russia. Ang Kaliningrad, ang tahanan ng Okunevo Antenna Complex, kasama ng ilang Russian jamming units, kabilang ang Murmansk BN at Borisoglebsk IE. Inulat ito ng United 24 Media noong Hulyo 3 bilang suporta. Sinasabi nito na natunton ng mga Polish na siyentipiko ang pagkaantala ng Global Navigation Satellite System o Global Navigation Satellite System na nakaapekto sa mga barko sa Baltic Sea pabalik sa mga pasilidad sa baybayin ng Kaliningrad. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa pagkasira ng signal at mga anomalya sa oras ng pagdating sa datos, natukoy ng mga Polish na siyentipiko ang Global Navigation Satellite System interference sa loob ng 0.62 milya mula sa nabanggit na Okunevo Complex, pati na rin sa isa pang pasilidad na konektado sa Baltic Fleet ng Russia sa Baltiysk. Ang malinaw dito ay may pattern na ang mga Global Positioning System at Global Navigation Satellite System signal ay ginagambala sa loob ng Baltic. Sa karamihan ng mga kaso, ang panggugulo na yan ay natutunton pabalik sa Russian exclave ng Kaliningrad. Ayon sa hindi nabanggit na pinagmulan ng NATO, iyon ang ibig nilang sabihin. Anumang pagbagsak ng komersyal na eroplano sa rehiyon ay kailangang ituring na sinadyang aksyon ng Russia, hindi isang aksidente. Iisa lang ang dahilan kung bakit ginagamit ng Russia ang spoofing at jamming techniques para targetin ang mga commercial na flight. Gusto nitong magdulot ng pagbagsak ng eroplano. Iyan ay nauuwi sa posibleng tugon ng NATO na nabanggit kanina sa video.
Ayon sa Euromaidan Press, hindi agad magpapasabog ng bomba ang NATO sa Kaliningrad pagkatapos ng pagbagsak ng isang komersyal na jet. Masyadong mabilis ang paglala ng sitwasyon. Sa halip, ayon dito, ang unang hakbang ng NATO ay maglagay ng hindi direktang presyon kay Putin at sa militar ng Russia. Maaaring kabilang sa presyong ito ang ilang mga hakbang, kabilang na ang pagtaas ng tulong militar sa Ukraine. Iyon ay nagsisilbing isang uri ng parusa bilang tugon sa mga aksyon ni Putin. Maaari ring magpatupad ng mas maraming parusa laban sa Russia na magdudulot ng dagdag na presyong pang-ekonomiya bukod pa sa muling presyong militar. Maaari ring magsimulang pumasok sa Ukraine ang mga sistemang pandigma na itinabi ng kanluran na magbibigay sa kalaban ni Putin ng mga bagong sandata para atakihin ang Russia. Ayon sa Euromaidan Press, maaaring pagsamahin ang dalawang uri ng presyur na ito sa panibagong pagsisikap na palakasin ang produksyon ng depensa ng kanluran. Bilang huling hakbang ng pressure, maaaring makitang tumutulong ang mga bansa ng NATO sa Ukraine na pabagsakin ang halos araw-araw na pag-atake ng Russia gamit ang mga drone, misil at maging mga jet mula sa himpapawid ng Ukraine. Matapos ang mahigit 3.5 taon ng digmaan, inaasahan ng NATO na ang pressure na ito ay pipilitin si Putin na bawiin ang mga tropa sa Kaliningrad. Baka nga mapilit pa siyang maupo sa negosasyon. Gayunpaman, ang problema sa planong ito ay patuloy namang pinapataas ng kanluran ang pressure kay Putin mula nang simulan niya ang kanyang pananakop sa Ukraine. Mas maraming armas para sa Ukraine, mga bagong parusa, at kahit direktang pakikialam ng NATO sa Ukraine ay maaaring hindi pa rin sapat para maging dahilan ng pagbago ng isip ni Putin. Sa katunayan, ang pressure ay maaaring magpalakas sa paniniwala niya na banta ang NATO sa Russia, na nagbibigay sa kanya ng pagkakataon na gamitin ito bilang propaganda para impluwensyahan ang mga tao sa Russia. Kung hindi umubra ang pressure, may ilang nagsasabi na maaaring isaalang-alang ng NATO ang pangalawang estratehiya: bombahin ang Kaliningrad. Maaaring agad piliin ng NATO ang opsyong ito kung sakaling may mawala na komersyal na eroplano dahil sa pakikialam ng Russia na magdulot ng daan-daang sibilyang nasawi. Kung hindi naman, magiging huling opsyon ito kung hindi magtagumpay ang pressure. Pipiliin ng NATO ang mas direktang pagkilos sa pagtatangkang sirain ang mga jamming installation ng Kaliningrad. Maaring mag-iba kung paano nila gagawin iyon. Ayon sa Euromaidan Press, maaring magpadala ang NATO ng mga lihim na operatiba sa Kaliningrad na may layuning sirain ang mga electronic warfare node ng Russia. Iyon ang isang opsyon kung nais ng NATO na mapanatili ang makatwirang pagtanggi at mabawasan ang paglala ng sitwasyon hanggat maaari. Kung hindi gumana ang sabotahe, maaaring magsimula ang mga air raid na tatargetin ang mga pasilidad na iyon. Mayroon ng mga fighter jet ang NATO na nakaistasyon sa rehiyon ng Baltic bilang bahagi ng kanilang Baltic Air Policing Mission.
Magiging malaking bahagi rin ang Poland sa anumang kampanya ng pambobomba, ayon sa Global Firepower, na nagraranggo ng mga militar base sa iba't ibang salik. Ang Air Force ng Poland ay may 59 na fighter jet kung saan 41 dito ay handang lumaban anumang oras. Mayroon din itong 44 na attack type na eroplano, 31 dito ay handang lumaban. Pareho itong maaaring gamitin sa ilalim ng NATO para magsagawa ng mabilis at epektibong bombing campaign laban sa Kaliningrad, katulad ng matinding pagpapakita ng lakas ng United States sa Iran noong Operation Midnight Hammer. Malakas ang magiging tama ng NATO at mabilis itong kikilos. At malamang na kakaunti lang ang magagawa ng air defenses ng Russia sa Kaliningrad para pigilan ito. Mas malamang na magtagumpay ang kampanya ng pambobomba ng NATO laban sa mga pasilidad ng electronic warfare ng Kaliningrad kaysa hindi. Magbibigay din ito ng kahit pansamantalang ginhawa laban sa mga hybrid warfare tactics ni Putin, pati na rin sa serbisyo, paghihiganti para sa pagkawala ng mga inosenteng buhay na dulot ng pagbagsak ng isang komersyal na eroplano dahil sa pakikialam ng Russia. Pero mas nakababahala kung ano ang susunod na mangyayari. Para maintindihan ang posibleng tugon ng Russia sa pambobomba ng NATO sa Kaliningrad, kailangan munang ipaliwanag kung ano ang kahulugan ng exclave na ito kay Putin. Napakalaki ng estratehikong kahalagahan ng Kaliningrad para sa Russia. Matatagpuan ang exclave sa pagitan ng Lithuania at Poland, at maaari itong gamitin bilang pasukan papunta sa alinmang bansa sakaling manakop ang Russia. Nagbibigay din ito ng access sa Russia papunta sa Baltic Sea, at mahalaga rin ito sa banta na kayang ipakita ni Putin sa silangang Europa. Binanggit din ng British Broadcasting Corporation na ang Kaliningrad ang tahanan ng Baltic Fleet ng Russia na nakatalaga sa Baltisk. Pamilyar sa inyo ang pangalan ng pantalan na iyon mula sa naunang bahagi ng video, dahil isa ito sa dalawang pinupuntahan ng pulis. Subaybayan ng mga mananaliksik ang mga panghihimasok ng Russia sa Global Navigation Satellite System. Ibig sabihin, magiging target ng pambobomba ng NATO ang Baltic, na maaring magdulot ng pagkawala ng mga barko ng Baltic Fleet. Posibleng gumanti si Putin dahil sa Kaliningrad, kung saan may mga nuclear missile ang Russia, ayon sa Deutsche Welle. Ang mga missile na iyon ay malapit lang sa maraming kabisera ng Europa. Ayaw ni Putin na mawala ang mga iyon. Sa kanya, ang pambobomba sa Kaliningrad ay nangangahulugang deklarasyon ng digmaan kontra Russia. Magbibigay ito sa kanya ng dahilan para magsimula ng direktang labanan laban sa maliliit na bansang Baltic na kaalyado ng NATO. Maaari niyang sabihin na kailangang sakupin ang mga bansang iyon para ipagtanggol o bawiin ang Russian exclave. Iyon ang punto. Ang pinaka nakakabahalang bagay tungkol sa nangyayari sa Kaliningrad ngayon ay hindi ang lahat ng elektronikong panggugulo. Nakakaapekto ito sa mga komersyal na eroplano.
Nakakabahala ito at maaaring magdulot ng pagkamatay ng mga sibilyan. Ngunit hindi ito ang talagang pinapansin ni Putin. Ang mas nakakabahala ay maaaring ginagamit ng Russia ang lahat ng mga taktikang ito ng electronic warfare para pukawin ang reaksyon ng isang bansa sa NATO. Inakit niya ang mga bansang Baltiko. Gusto niyang mag-react sa sila dahil ang reaksyong iyon ang magbibigay katwiran sa gusto niyang gawin kung mananalo siya sa digmaan sa Ukraine. Sakupin pa ang karamihan ng Europa. Itinuro ito ng Euromaidan Press na nagsasabing, pero ito mismo ang gusto ng Moscow kapag pinag-uusapan ang direktang tugon ng NATO sa mga taktika ng electronic warfare ng Russia. Ang mga pagkaantala sa Global Positioning System hybrid na pag-atake at mga kampanya ng sabotahe ay bahagi ng mas malawak na estratehiya para udyukan ang mga bansa sa Baltics na maunang umatake. Sinusubukan ni Putin na palabasin na ang NATO ang masama bago pa man niya salakayin ang Ukraine at hanggang ngayon. Ginamit niya ang pagpapalawak ng NATO bilang isa sa mga dahilan sa pag-atake niya sa Ukraine mulat sapul. Ayon yan sa American Foreign Service Association o American Foreign Service Association na siyang nagsabi niyan. Ayon kay Putin, ang pangunahing dahilan ng Special Military Operation noong Pebrero 2022 ay ang mga hakbang ng Ukraine na tila pagsali sa NATO. Ayon sa American Foreign Service Association, ang pagiging miyembro ng Ukraine ay magiging labis na para kay Putin. Lalo na't nababahala na ang leader ng Russia sa patuloy na paglawak ng impluwensya ng NATO papuntang silangan. Sa pananaw ni Putin, nakuha na ng NATO ang Poland at ang mga Baltic States na dati nang napailalim sa kontrol ng Russia. Kapag sumali ang Ukraine sa NATO, makakapasok ang NATO sa hangganan ng Russia na hindi maaring payagan ni Putin. Ang problema ni Putin ay ayaw niyang siya ang masisi sa pagsisimula ng labanan na iyon, lalo na sa sarili niyang bansa, ang Russia. Nanganganib si Putin na mag-alsa ang mga Ruso laban sa kanya kung magsisimula siya ng digmaan kontra sa kolektibong depensa na kinabibilangan ng United States. Naglaan si Putin ng maraming taon sa pagpapalaganap ng mensahe na sinamantala umano ng NATO ang pagbagsak ng Soviet Union para palawakin ang kanilang impluwensya. Di niya mabigyang katwiran ang pagsisimula ng laban. Pero ang pagtatanggol sa kanyang bansa laban sa agresyon ng NATO, mas madali iyong ipaliwanag sa mga mamamayang Ruso. Maaaring gamitin ni Putin ang kanyang estratehiya ng pang-uudyok para magsimula ng digmaan laban sa NATO na matagal na niyang ninanais. At kung lahat ay ayon sa kanyang plano, maaaring hindi na niya kailangang labanan ang buong NATO. Sa halip, maaari niyang samantalahin ang tiyak na mga salita sa Artikulo 5 ng NATO Charter upang ipahayag na karamihan sa mga bansa ng NATO ay hindi dapat makisali sa labanan. Ganito kung paano iyon gagana. Sa ilalim ng Artikulo 5, obligadong tumulong ang bawat bansa ng NATO sa sino mang kasapi na direktang inaatake sa kanilang teritoryo. Kung sasakupin ng Rusya ang Estonia katulad ng pag-atake nito sa Ukraine, Ang iba pang mga bansa ng NATO ay magtutulong-tulong para protektahan ang Estonia. Nakataga na yan sa bato. Pero paano kung sa halip na ang Russia ang umatake, magawa nilang ang isang NATO bansa ang unang gumawa nito? Iyan ang maaaring inaasahan ni Putin gamit ang kanyang pandaraya sa electronic warfare. Hindi sapat ang mga hybrid warfare tactics na ito para mag-trigger ng Article 5. Gayunpaman, maaaring sapat na ito para mag-udyok sa isa sa mga Baltic states o iba pang apektadong bansa tulad ng Poland o Finland na magsimula ng sariling pag-atake laban sa Kaliningrad. Iyan ang patibong na gusto ni Putin na mahulog ang mga estadong iyon. Ipipilit niya na hindi dapat ipatupad ang Article 5 sa ganitong sitwasyon, sapagkat hindi naman ang Russia ang naglunsad ng direktang pag-atake sa teritoryo ng Estonia o Poland o kung sino man ang umatake sa Kaliningrad. Teritoryo ng Russia ang inatake. Una, tumutugon lang ang Russia, kaya nawawalan ng saysay ang Article 5. Kung mangyayari man ang inaasahan ni Putin sa aktwal na sitwasyon, halos hindi na iyon ang mahalaga. Ang nakikita sa electronic warfare na nagmumula sa Kaliningrad ay mas malalim pa kaysa sa Russia, na tumatarget lang ng ilang komersyal na eroplano. Sinusubukan ni Putin na gamitin ang malayong exclave niya para lumikha ng hidwaan sa loob mismo ng NATO. Naniniwala si Putin na ang kalabuan sa loob ng Artikulo 5 ay magdudulot ng matinding debate sa loob ng NATO. Marahil may ilang bansa na tutulong sa alinmang bansa na atakihin ng Russia bilang tugon sa pambobomba sa Kaliningrad. Subalit may iba na maaring makikinig sa mensahe niya na isang NATO member ang naunang umatake at magdedesisyong di makialam sa digmaan. Gaya ng sinabi ng Euromaidan Press, ang kalabuan na iyon ay magdudulot ng pagkakabaha-bahagi sa pagkakaisa ng NATO. Magbibigay daan ito sa Russia na ihiwalay ang maliliit na bansa at harapin sila isa-isa, habang ang mga malalaking miyembro ay magsasagawa lang ng limitadong aksyon. Maaaring ito ang tunay na layunin ng Russia sa paggamit ng Kaliningrad para magbaha-bahagi. Sa huli, malinaw na hinahangad ni Putin na paghiwa-hiwalayin ang NATO. Parehong naglabas ng mga artikulo noong Pebrero ang United 24 Media at Baltic News Network na tumatalakay sa epekto ni Putin sa pagkakaisa ng NATO. Ayon sa United 24, sinusuportahan ng Russia ang kilusang far-right at far-left sa mga NATO countries upang palawakin ang impluwensyang Ruso at palakasin ang isolationist sentiments sa mga bansang iyon. Ayon sa mga outlet, sa unang bahagi ng 2025 sinubukan ng Russia na ayusin muli ang relasyon nito sa Estados Unidos. Posibleng layunin nito na impluwensyahan ang pinakamakapangyarihang kalaban ng NATO na huwag makialam sakaling magkaroon ng labanan na kinasasangkutan ng isa pang bansa ng NATO. Ayon sa Baltic News Network, sinabi ni Kaspars Pudans, kumander ng Pambansang Sandatahang Lakas ng Latvia, Pambansang Sandatahang Lakas ng Latvia, Na ang paglipat mula kay Biden patungo kay Trump at Estados Unidos ay maaring magdulot ng mga hindi tiyak na sitwasyon sa NATO na maaring humantong sa maling desisyon. Siyempre, hindi ito nangyari ayon sa gusto sana ni Putin. Kahit na tila may nararating siya sa kanyang pagsisikap na bumuo ng matibay na relasyon kay Trump. Ang tahasang pagtanggi ni Putin na tanggapin ang tigil putukan sa digmaan sa Ukraine ay nagdulot ng galit ni Trump. Matibay pa rin kasali ang United States sa NATO, pero may posibilidad na gamitin ni Putin ang mga teknikalidad ng Artikulo 5 para magdulot ng mga isyung burokratiko na makakapigil sa mabilis na pagtugon sa kanyang pananakop sa mas maliliit na estado ng NATO. Bilang tugon sa pambobomba sa Kaliningrad, lahat ng ito ay nangangahulugan na napakalaki ng panganib na kaakibat ng direktang pag-atake sa Kaliningrad. Tanging isang paraan lang ang makakaiwas sa panganib na ito. Kailangang sang-ayunan ng bawat NATO miyembro ang pag-atake ng kahit isang kasapi nito. Sa pinakamagandang sitwasyon, ang pambobomba sa Kaliningrad ay magiging pinagsamang operasyon kasama ang United States. Kailangang ipakita ng NATO kay Putin na ang pagkakabahaging inaasahan niyang mangyari ay hindi umiiral mula pa sa simula ng kampanya. Ang pagpapabagsak ng komersyal na eroplano gamit ang electronic warfare ay maaaring maging dahilan ng pagkakaisa at pagkatotoo nito. Gayunpaman, nananatili pa rin ang problema sa Kaliningrad at kailangang malaman ng NATO kung paano ito tutugon bago may isa sa mga miyembro nito na gumawa ng sariling aksyon. Ngayon, kung ang layunin ni Putin ay sirain ang pagkakaisa ng NATO, nakatanggap siya ng napakasamang balita. Kakabigay lang ni Donald Trump ng dobleng dagok sa Russia na nagpapahiwatig na matibay ng balik ang United States sa panig ng NATO. Tingnan ang kahulugan ng dobleng dagok sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Military Show kung gusto mo pa ng mas maraming balita tungkol sa mga nangyayari sa Baltics at Kaliningrad, pati na rin sa patuloy na nagbabagong sitwasyon sa pagitan ng Russia at NATO.